Naibalot na yung mga guapol. Yan o. Tapos punta tayo dun sa, anong tawag dun? Parang inasal or something. Dun sa Arayat. Ayan o. Ibalot na natin mga tol para hindi sila ma-insekto, mapeste. Ang dami oh. Daming bunga nito. Yan. Kahit yung kalamansi, ang dami naming na harvest yung kalamansi. Hindi ko alam kung anong lugar yun pero punta na lang natin. Makikita rin natin mamaya. Bagong kainan daw. Yun oh. Mga manok oh, tabi ng ano, papaya. Tinola. <laughs> Ayan mga tol. Ito siya, chicken inasal, Chong's Chicken Inasal. Ito lang yan eh. Ayan oh. Pagkalampas mo sa Holy Trinity, hindi ko alam yung lugar eh. Basta alam ko, gutom ako. Ayan. Ayan oh. Dito siguro mag-order. Ayun. Hugasan dito. Ayan. Yun oh. Ha? Ah, may kain. Ali, kain. Ayan, ayan yung mga order. Ayan oh. Ayan, inasal. Tapos sisig.
Chicken oil.
Ayan oh.
May chicken oil.
Chicken oil nila parang ano no.
Thick.
Yung inasal niya ano, pwedeng sumabay sa actually pareho niya. Yan yung sabaw, kagaya niya rin sa inasal, parang ano, sinigang mix.
Sinigang mix.
Yung liempo niya masarap din, pasok din sa lasa. Tapos yung barbecue matamis-tamis, masarap din.
130 with rice.
130 with rice na. Yung sisig niya panalo pa rin yung Aling Lusing. <laughs>
Liempo.
Barbecue masarap.
Taste.
Halos same lang sila ng lasa ng Mang Inasal. In fact, kung iserve mo sa akin ang manok nila without knowing na galing yon sa Chong's Chicken Inasal, iisipin ko na galing siya sa Mang Inasal. Well, syempre bakit doon natin kino-compare? Yun kasi ang naging parang standards natin pagdating sa usapang chicken inasal. Aminin natin na aside sa masarap, sikat pa. Sa presyo naman, very affordable siya. For only 130, kompleto na yon. Manok, rice, and sabaw. Only sabaw. Pwede mo nga ipanghugas ng kamay kung gusto mo. Hindi, joke lang yun. Abusado na pagka ganoon. Gusto mong gawing unli rice naman, dagdag ka lang ng 30, bali 160 pesos na siya nun. We are talking about pecho mga tol ha. Kung gusto mong paa, mas mura siya ng 10 pesos. About sa lugar and ambience naman, ayos na ayos. Open siya at hindi siksikan at hindi ka mahalatang nakakasampung rice ka na pala. Mga staff, mababait naman at hands-on si Lola, yung lola ng owner daw. Nakasmile agad pagpasok mo. Self-service sa sabaw. Huwag mong hintayin bigyan ka. Kumuha na lang dun sa sabaw pantry. Na, teka, may ganon ba? Anyway, may lugar para sa sabaw. Nag-take out din kami ng leche flan na di ko expect na sobrang sarap. Di ko alam kung kasama talaga siya sa menu or extra lang. That's it. Kung naghahanap ka ng Mang Inasal na may available seats at di ka makahanap, better try mo na lang ang Chong's Chicken Inasal.